Sunshine Cruz tuluyan ng iniwan si Atong Ang, Atong Ang napaiyak. Trending at usap-usapan pa din sa buong social media ang kontrobersya na hiwalayan nina Sunshine Cruz at Atong Ang matapos nga umano ang ilang taon nilang magkarelasyon ay pinutol na umano ng mga ito ang ugnayan nilang dalawa. Ang dahilan umano ng kanilang paghihiwalay ay ang napapabalitang third party at madalas na pag-aaway ng dalawa. Ito ay matapos pumutok ang balita na may pinagseselosan daw umano na young actress si Sunshine Cruz sa relasyon nila ni Atong Ang. Iba't iba naman ang reaksyon ng mga netizen patungkol sa paghihiwalay nito, may ibang natutuwa, may iba naman nalulungkot. Ayon kasi sa ilan ay tila nga kinakarma na si Sunshine dahil sa pag-aagaw nito sa asawa umano ni Atong Ang. Pero madami naman ang umayon sa naging desisyon ng aktres na tuluyan ng iwanan ang businessman na si Atong Ang at mag-focus na lang sa kanyang mga anak.